Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave de Guzman.
Sa araw na ito, tayo ay makararanas pa rin ng mga pagpapala, bagaman patuloy pa rin tayong uh, nakararanas ng uh, pagsubok dahil dito sa coronavirus. Samahan mo ko rito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Alam mo kaibigan, ang sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Efeso, ito ay uh, nakatuon ang pansin sa mga mananampalataya. Ito ay mga utos at mga panghihikayat, ngunit uh, kapupulutan din ng uh, magagandang aral ng mga kapwa natin na maaring wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus. Ang ating uh, pagtutuunan ng pansin ay kung papaano tayo mamumuhay ng isang makadiyos na pamumuhay. Pag-aaralan natin ang mga talata labinlima hanggang talata dalawampu at isa. Sabi rito sa talata labinlima, kaya't ingatan ninyo kung paano kayo namumuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at di tulad ng mga mangmang. Talata labing-anim. Sapagkat masama ang takbo ng daigdig, samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon na kayo ay makagawa ng mabuti. Nabanggit ko nga kanina, ang sulat na ito ay uh, addressed sa mga mananampalataya. Ngunit ay ito ay angkop sa ating kapwa na wala pang tunay na pagkakilala kay Kristo. Dito sabi nga rito sa talata labinlima, kaya't ingatan ninyo kung paano kayo namumuhay. Dito naman sa talata labing-anim, ang dahilan kung bakit kinakailangang maging matalino tayo sa ating pamumuhay ay sapagkat masama ang takbo ng panahon. Sabi nga rito ni Pablo, samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon na tayo ay makagawa ng mabuti. Alam mo, kinabibilangan ang kabanatang ito ng mga utos patungkol sa pag-ibig. Pagka binasa mo yung talata dalawa, at uh, pag-iwas sa anumang uri ng kasalanan. Pagka binasa mo naman yung mga talata tatlo hanggang talata pito. Paliwanag niya na anuman ang gawaing masama, ito ay maihahayag rin. So talaga namang uh, wala ka namang ginagawa in secret na hindi malalantad sapagkat ang Diyos ay maraming kapamaraanan. Gaano man natin itago ang ating kasalanan, one way or the other, ilalantad ng ating Panginoon yan.
Ang isang uh, mananampalataya sa larangan ng pamumuhay. Wika niya, ang isang mananampalataya, tayo, dapat ang mga aral mula sa salita ng Diyos na ating nang natutuhan, ito ang ating isapamuhay. Pakahulugan ni Pablo na maikli lamang ang buhay. Ang dahilan ng pag-iingat ng isang magandang patotoo ay sapagkat masama ang kalakaran ng daigdig. Pakahulugan ni Pablo, dapat ay wasto at mataas ang ating panuntunan o pamantayan kung ang ating pamumuhay ay ihahambing sa kalakaran ng sanlibutan. Sabi nga, Christians uh, must be different. Maaring paliwanag din ng apostol na dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin, kaya tayo nakakaranas o makararanas ng tagumpay sa kabila ng mga kasamaan na nakikita natin sa ating paligid. Alam mo, kaibigan, laganap man ang kaguluhan at kasamaan dito sa ating kapaligiran, maari pa ring mamuhay ng wasto ang isang tunay na anak ng Diyos. Kung patuloy lamang tayong aasa sa tulong ng Diyos sa paggawa ng kabutihan. Kaibigan, dito sa dalawang talatang ating pinag-aaralan, talata labing lima at talata labing anim, dalawang aral din ang ating makukuha. Unang aral ay para sa ating mananampalataya. Kaibigan, ang pamumuhay o ang lakad, yung bang sinasabi natin yung uh, our inward or maging yung ating uh, outward walk, yung ating pananampalataya at ating relasyon sa Diyos, dapat ginagawa natin yan ng may buong karunungan at tayo ay may pagsisikap. With diligence and wisdom, dapat tayo ay nagpapatuloy sa ating pananampalataya, higit sa lahat, yung ating relasyon, yung ating pakikiisa kay Kristo. Dapat hindi tayo humihiwalay, hindi tayo lumalayo sa ating Panginoon. So yan ang isang aral dito sa talatang ating pinag-aaralan, dito sa verse fifteen. At dito naman sa talata labing-anim, sabi nga rito, it is all about faith. It is all about our relationship with God bilang kanyang mga anak, na lahat ng ating gagawin ay para sa kanyang kaluguran.